Kamusta, mga ka-finance? Pag-uusapan natin ngayon ang ilang pang-araw-araw na gawi na hindi mo namamalayang nakakasama sa kalusugan ng iyong pag-iisip. Number 1, sobrang pagkonsumo ng asukal. Ang labis na asukal ay hindi lang nagdudulot ng type 2 diabetes at obesity. Nakakaapekto rin ito sa pag-unlad ng pag-iisip. Kung sobra ang asukal sa katawan, nahihirapan itong sumipsip ng mahalagang protina at nutrisyon na nagiging sanhi ng malnutrisyon. Para sa mas malusog na pag-iisip, piliin ang pagkaing mayaman sa antioxidants tulad ng dark chocolate at raspberries. Number 2, kakulangan sa tulog. Ang hindi sapat na tulog ay nagdudulot ng pagkapagod, depresyon at mahinang memorya. Apektado nito ang hippocampus, bahagi ng utak na responsable sa pag-alala. Siguraduhin nakakakuha ka ng sapat na tulog para mapanatili ang kalusugan ng iyong utak. Number 3, pakikinig ng malakas na musika gamit ang earphones o headphones. Ang malakas na tunog ay hindi lang nakakasira sa pandinig kundi pati na rin sa pag-iisip. Maaari itong magdulot ng pagkawala ng brain tissue at mga kondisyon tulad ng Alzheimer's. I-adjust ang volume at magpahinga sa pakikinig upang mapanatili ang kalusugan ng iyong pag-iisip. Number 4, hindi pagkain ng breakfast. Ang hindi pagkain ng almusal ay nagbabawas sa supply ng glucose sa utak na mahalaga para sa pagganap nito. Ang regular na pagkain ng almusal ay nagpapabuti sa memorya at konsentrasyon. Number 5, sobrang pagkain. Ang labis na pagkain ay hindi lang nagpapataas ng timbang kundi nakakasama rin sa utak. Pinatitigas nito ang mga ugat sa utak at nagdudulot ng panganib sa memory loss at cognitive impairment. Number 6, multitasking. Bagamat epektibo sa tingin, ang multitasking ay nagiging sanhi ng stress at pagkalito ng pag-iisip. Mas mainam na tapusin ang isang gawain bago lumipat sa iba. Number 7, kulang sa pag-inom ng tubig. Ang dehydration ay mabilis na nakakaapekto sa utak. Siguraduhin uminom ng sapat na tubig upang mapanatili ang malinaw na pag-iisip at konsentrasyon. Number 8, paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak o bisyo. Ang paninigarilyo ay hindi lang nakakasama sa baga at puso kundi pati na rin sa pag-iisip. Pinipinsala nito ang mga selula ng utak at nagiging sanhi ng neuroinflammation na maaaring humantong sa demensya at Alzheimer's. Samantala, ang labis na pag-inom ng alak ay nagiging sanhi ng chemical imbalances sa pag-iisip na nagiging resulta ng pagbaba ng brain volume at cognitive decline. Number 9, pagtatrabaho habang may sakit. Kapag may sakit, mas mabuting magpahinga. Ang pagpipilit magtrabaho ay nagdadagdag ng stress at nagpapabagal sa paggaling ng katawan at utak.
Number 10, kakulangan sa ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay nagpapabuti ng daloy ng dugo sa utak, nagpapababa ng stress at nagpapalakas ng memorya. Maging aktibo para mapanatili ang malusog na pag-iisip. Kung nais mong mapabuti ang iyong memorya at mental resilience, simulan na ang pagbabago sa iyong mga gawi. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman. Hanggang sa muli, ka-Finance!